Sapul sa video ang pagnanakaw ng isang lalaki sa mga piyesa ng isang nakaparadang S U V sa Maynila. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Exclusive.
Mag-alas kwatro ng madaling araw nang makuna ng rider na ito na pumarada sa may Father Agoncillo Street sa Malate, Maynila. Tumigil ang motor sa harap ng isang S U V at bumaba ang sakay nito. Ilang saglit pa, yumuko ang lalaki tsaka tinanggal ang kapitan ng fog light ng S U V. Nang makuha ang pyesa, agad tumunog ang alarm ng S U V. Sa kabila nito, di nagpatinag ang magnanakaw at kinuha rin ang kabilang fog light holder ng sasakyan. Matapos makuha ang mga pyesa, mabilis na umalis ang lalaki. Nagising naman sa alarm ang may-ari ng S U V pero di na niya nagawang abutan ang kawatan.
Pagtingin ko la, wala na nga, magnanakaw. Tapos tumakbo pa ako doon. Yung motor niya, Raider. Ang kapal ng mukha, nag-a-alarm na, hindi pa rin siya natitinag. Basta makuha niya isang pares, dalawa.
Ayon sa biktima, aabot din sa sampung libong piso ang halaga ng tinangay na pyesa. Isinumbong na ng biktima sa barangay ang pagnanakaw. Tingin naman ng mga taga-barangay, notorious ang salarin sa bilis magnakaw.
Yung aming tanod, ang rumesponde at yung isa naming kagawad. Rumonda po sila after nung nangyari yung insidente na yon. Chinek nila kung yung bawat area kung nandoon pa.
Nakikipagtulungan na ang barangay sa mga pulis para mahuli ang salarin. Mensahe naman ng biktima sa magnanakaw.
Kuyang magnanakaw, sinasabi ko sa'yo, pag nahuli kita, nako, kulong ka. Tsaka hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Yung pinapakain mo sa pamilya mo galing sa nakaw.
Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.